May street food ba sa Amerika? Oo. Pag nasa New York or New Jersey ka, marami kang makikitang street vendors ng halal foods. Pag nasa California, Arizona o Las Vegas ka naman, Mexican food naman ang aming street foods dito. Kamakailan may bisita ako galing Cainta. Shout out kay Paring Noel. Hindi niya mawari na ang Mexican food ang street food ng mga Amerikano dito. Siya nga naman dahil wala namang nagtitinda sa kalye ng tacos o burritos sa Pinas. Ang mga Mexican food nga naman dyan ay medyo sosyal. Gaya ng Army Navy o nung kapanahunan ko, Tia Marias. Kakain tayo ngayon sa isa sa mga paborito kong Mexican restaurants dito sa Las Vegas. At napakalapit lang nito sa Las Vegas Strip, ang TACOS MEXICO. Ayan, nasa billboard nila, 1975 pa sila nagbukas. Malalaman nyo na authentic ang Mexican food kung ang mga nagtitinda at pati kumakain ay hindi masyadong marunong mag-Ingles. Sa katapusan ng video ko, magre-review ako ng mga Mexican restaurants na nakainan ko na dito sa Las Vegas. Pasok na tayo. Tara, mangan tayo. Yan ang dining area. Hindi siya puno kasi karamihan dito nagtutugaw lang. Yan, busy-busy si Amiga dahil tuloy-tuloy ang drive-thru niya.
Lumang-luma pati yung sahig.
Meron silang mga platter meals yan, carnitas o pork, carne asada, parang roast beef, al pastor, marinated pork plate, may carne asada nachos and fries din. May mga exotic meats din sila kagaya sa atin, no? May ulo, may bituka, may dila, may tuwalya.
Additional cheese. Additional cheese.
Para ding Tagalog ang lengguwahe nila kaya nadali ako matutong mag-Spanish. Ngayon, kung Chabacano ka, mas madali sa'yo makipag-usap sa kanila.
No.
Large. Yes.
Para Facebook. <laughs>
34.99.
Buddy Zabala ng Eraserheads nakasama ko. Chabacano pala asawa niya. Ewan ko kung sinundan niya payo ko.
Para sol.
Okay.
Sol, entonces no cara.
Tiene poquito pasa.
Pero pwede sana cara, pero porque bonita.
Oh, cara bonita.
I need a.
Naku, yung resibo ko.
Yan ang tortilla. Merong flour, merong corn.
Horchata kinuha mo?
Hindi.
Horchata? Ah, soda. Horchata ko yung pinya.
Wala, nagbayad na ako eh.
Bayad ulit.
Baka yan. O sige, tingnan natin kung ano.
¿Cuál es, señor? Asada?
Cabeza.
Horchata y piña. Piña. Card. Yeah. Horchata, sí. Nice. ¿Es cabeza?
Asa.
Asada. Burrito.
Burrito.
No, no chimichanga, ha? Lengua.
Carne asada tacos and carne asada fries.
Really good, oh. Ay, isa lang in order niyo na, ano?
Eh, ano yan?
Oh. Ano yan?
Karne.
Karne. Carne asada.
Isa ito sa mga paborito kong carne asada tacos dito sa Las Vegas.
Nachos.
Pigain ko lang tong lime ha. Mas masarap kung may zest. Si Ignacio Anaya ang nag-imbento ng nachos. So from Ignacio, nickname niya Nacio at naging nachos sa mga kano.
Green and red chili.
Ito ang kanilang labanos. 1943 nang maimbento ito ni Ignacio Anaya sa kanyang Victory Club Restaurant sa Piedras Negras, Coahuila, Mexico.
May beans sa ilalim. Subukan natin carne asada nacho.
Meron siyang mozzarella cheese, sour cream.
Ah. Ang sarap na itong ano na ito. Ito sa mga paborito kong nachos dito sa Las Vegas. Sarap ng cheese. Tsaka yung karne, ang sarap. Tsaka yung nacho.
Tsaka dito, madami silang maglagay ng karne, yung iba tipid.
Definitely subukan niyo ito.
Tsaka yung tortilla niya, masarap talaga.
Siguro wala silang kasulatan kaya
Hmm? Hmm? Ano yan?
baka wala silang kasulatan kaya ayaw. Baka
Mm. Oh.
So may mga asawa ng sundalo sa San Antonio, Texas, nagpunta sa restaurant ni Ignacio, naghahanap ng makakain, pero wala yung kusinero ni Ignacio. Kaya napilitan na lang daw siya mag-imbento ng kung ano na lang meron sa kusina.
Mm.
Nagustuhan naman ng mga Amerikano at tinanong siya kung anong tawag dito, eh pinangalan na lang niya sa kanyang palayaw na Nacio. So maihalintulad ko pala ang istorya ng nachos sa istorya ng sisig ni Aling Lucing na imbento lang by accident.
Pula o salsa roja, mas maanghang to dun sa kulay green o salsa verde. Gawa to sa kamatis, sibuyas, chili, and lime. Dahil ang restaurant ni Ignacio ay malapit lang sa border ng Amerika, mabilis itong umabot sa Texas. Ito, salsa verde ang tawag dito, no? Hindi siya ganun kaanghang. Meron siyang kamatis, onion, jalapeno, lime at cilantro. Una naging popular ang nachos sa mga sporting events noong 1976 sa stadium ng Texas Rangers sa Arlington, Texas.
Ito yan, may sour cream. Daming laman, no? Ito may cheese. Melted cheese. Tapos sour cream. <clears throat> May mga jalapeno, yan, oh, jalapeno. Sarap. Definitely subukan niyo ito. Daming karne. Hindi kagaya ng iba, ano lang. Sa ibabaw lang yung karne, tapos sa ibaba, wala na.
No, que ya yo había barrido. ¿Oíste? Mami, ya yo había barrido. Sí, ahora recogiendo.
Yan o. Sarap.
Marami kang matitikman na variations ng nachos, no? Pero itong style nila masarap.
Ay, busog na ako. Konti na lang. Pag lumamig na kasi ito, malata na yung nachos, kaya kailangan ubusin ko na.
Ang daming karne, no? Kaya masarap ito. Yan ang gusto ko sa kanya.
Cabeza tacos. Natin ng chili.
Itong kabesa, hindi masyadong masarap. Medyo matabang. Next time, try naman natin yung ano, tripe.
Hindi ba paghati
Itong carne asada fries nila para din lang nachos, no? So imbis na tortilla, nilagay lang nila ay french fries.
Wow, ang dami yan, oh. Yung sa tinidor, humingi ka na sa pang tinidor. Ano ba?
Oo, antay sandali lang.
Magpapakahirap ka, oh.
Huwag ka munang mag-ano.
Bira, tapos kakamay. Wow. Buti may pasta. Gusto ko yung pasta.
Ano yung pasta yan? Hindi pasta yan.
Ano, patatas?
Cheese.
Hindi naman lasang cheese ito.
Ano yan, white?
Parang kamote.
Hindi siya masarap, medyo hilaw yung fries. Sa nachos na lang kayo. Subukan yung definitely yung pinya, yung kulay dilaw.
Yung piña horchata. Piña horchata. Sarap ito. Kasi yung tamis niya, ano eh, hindi asukal kundi sugar cane. Kaya suwabe. Subukan nyo rin ito.
Definitely subukan din nyo tong Mexican Coke.
Huwag ka muna. Kakatubig mo lang. Baka sumakit tiyan mo. Oh, sige, bahala.
Saan ba ang the best Mexican restaurant dito sa Las Vegas? Alam nyo, ayoko magbitaw ng salitang the best, no? Kasi unang-una, iba-iba tayo ng panlasa. Pangalawa, hindi ko naman natikman lahat ng Mexican restaurant dito sa Las Vegas.
Pero ang masasabi ko lang, merong mga Mexican restaurant na masarap, merong hindi masarap, at meron din ibang level ang sarap. Definitely, ang Tacos Mexico ay mailalagay ko sa ibang level ang sarap. Yung mga iwasan nyo ay yung mga Tacos El Gordo. Hindi na siya masarap, kakaunti pa ang serving at mahal pa. Malakas lang siya kasi maganda ang location niya at magaling ang marketing nila. Yung Lapa-Lapa, akala ko masarap. Sa labas eh parang naimbitahan kang pumasok sa loob. Pero na-disappoint naman ako. And actually may vlog ako ng restaurant na yan ha, at lalagay ko yung video link sa description below. Ang mga iba pang iwasan nyo ay yung mga Del Taco, El Manantial, La Mojarra Loca. Tapos yung mga masasarap naman, okay lang kainan, ay yung mga Roberto's, Alberto's, Taco Bell, Casa del Sabor, Pepe's Tacos, yung mga Mexican restaurant sa loob ng Mariana Supermarket. I mean, masarap naman sila. Pero para sa akin, eh, kakainan ko lang sila paminsan-minsan, no? Hindi sila yung tipong babalik-balikan ko. Tapos yung mga highly recommended, ito yung mga paborito ko. Ha, ito mga pagpipilian nyo. Yung Roberto's Tacos.
Sa Desert Inn and Durango.
Ha? Akala ko ba okay lang Roberto's Tacos? Hindi. Kakaiba itong Roberto's Tacos na ito. Ang pinagkaiba niya sa ibang Roberto's Tacos ay hindi ito franchise. Yung original na may-ari mismo ang nagpapatakbo nito. Kaya yung integridad ng luto ay hindi pa nagbabago. Tapos yung mga iba pang paborito kong restaurant dito ay yung kagaya ng mga Tacos El Compito, yung El Taco Food Truck, masarap din yon. Pero makikita nyo lang sa Instagram yung kanyang schedule. Tapos yung Antojitos Sinaloa, Mariscos El Puerta, at yung mga Mexican restaurant sa loob ng La Bonita at El Super Supermarket, definitely masarap din sila. Pero kung may isa akong pipiliin sa mga listahan na binigay ko, siguro
Yung Roberto sa Desert Inn and Durango.
Anyway, kaunting disclaimer lang po ha. Yung food opinion ko ay base sa aking recollection sa upon publishing netong video na ito at pwede pang magbago ang aking opinion. Ano kayat yo ti adadupay a video ti Las Vegas, apangasa iyo ti subscribe iti channel ko. Salamat po.